For today's video mga Jai ay nagulat ako. Aba, hindi na pala pwede walk-in ang pagbabayad sa Prime Water, online na rin pala. At ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano magbayad sa Prime Water app. Syempre, unang-una dapat na download nyo na ang Prime Water app. Hindi ko alam kung internet ba namin ang mahina o talagang kahit ang app ni Prime Water ay mabagal. At pag open nyo nga ng account ninyo, makikita nyo na dyan kung magkano ang bill ninyo. Easy peasy lang, i-click nyo lang yung pay bill na yun at marami ng option kung paano nyo siya babayaran. Siyempre, dun tayo sa GCash. Tapos, i-enter nyo lang ang inyong billing details na lahat ay makikita sa inyong resibo. At pag-click ninyo ng Pay Now ay i-connect na kayo automatic sa inyong GCash. Same lang din ng paraan, parang nagsisend ka lang or nagma-money transfer ka lang sa GCash. At pag nakompleto nyo na yung process sa GCash ay makakapagbayad na kayo. Ganun lang kabilis. Hindi nyo na kailangan pumila at magpunta sa mga pinakamalapit na Prime Water office. Kung makikita nyo, pagbalik ko nga sa home ng page ng Prime Water ay meron pa ring amount kung magkano ang aming babayaran.
Ses.
Kasi hindi pa siya nag-a-update. Kung gusto nyo naman i-check kung magkano ang inyong water bill ay i-click nyo lang ang e-statement at doon lalabas ang inyong electronic receipt. At pagbalik ko nga ulit sa homepage, makikita nyo 00 na at nakapag-paid na kami. Hay, ang dali na lang magbayad pero ang tubig, pahirapan pa rin. Salamat Prime Water at pinadali nyo na ang aming pagbabayad pero ang pagbibigay nyo ng tubig, ganun pa rin. Yun lang mga jay!